Oh no! Huwag mong subukan.
Ay, ma'am. Ay, nadisturbo ba kita? Ah? Kasi, ano, ma'am? May, may, pwede ako magtanong sa inyo, ma'am? Ano lugar dito, ma'am? Plaza ba? Ah, ma'am, okay lang, ma'am. Kahit, kahit saglit, hindi pa kaalis.
Nope.
Kasi, may pag-ipunan kasi ako. May, okay lang sa inyo, ma'am. Madala akong gitara, awitan lang kita, ma'am. Tap, para pang-ipon ko lang ba? Okay lang, makaipon ko dito, ma'am? Ah. Dito, okay lang dito, ma'am. Kasi, ma'am, may, may pang ano pa kasi ako ng pang, pang, pangbili ng ano ba, typewriter ko, naguba kasi, uh, sira kasi ang typewriter ko. Inanong ko typewriter ba? Tapos pumapatak sa typewriter na type na kita.
Wow!
Maganda dito view dito, ma'am. No? Maganda. Ayo, ano? Pero mas may, mas mayroon may mayroon pang pinakamagandang view dito. Yung view nga I love you.
Sana all.
Ah. Pwede ito makilala sa iyo, ma'am? Pwede ako makilala? Ah. Anong pangalan, ma'am? Ah, Tasha. Wow, ang gandang name mo. Rajin po. Rajin. Ang ganda ng mga kuko, ma'am. Ang ganda ng mga kuko mo. Ha? Parang ano ba? Ah, ganito lang. Para kang ako ang kamay at ikaw ang kuko. Ikaw ang kuko, ako kompleto sa buhay ko.
Ang buhay ko.
Ah, wait lang kita, ma'am. Taga saan ka, ma'am? Taga Taga dito lang. Ah, kasi pa, pa, may pangbili ako, pag-ipon ako sila. Awitan lang kita para to sa'yo. Ang ganda, ma'am. Ah, at saka matangos pang ilong mo. Parang kang ano ba, parang turka? Turka ka? <laughs> Hindi pala. Akala ko lang yun. Ah, awitan lang kita. Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailanman di magbabago. Alam mo ito kanta? Alam mo?
Ang galing! Ang galing!
Sana all.
Ikaw ang hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang Nais ko sa tuwina ay matatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ayos lang, ayos lang. Di na nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pang dibdib ko,
Kay sarap ng may minamahal.
matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko'y sa tuwina ay matatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ayos lang, ma'am. Ilang taon ka na? Ah, twenty-one. Akala ko eighteen. Itinidhana tayo. <laughs> Ano lang, al, may bibigay ko sa'yo saglit muna, mama. May ibigay ko sa'yo. Okay lang, okay lang, ma'am. Flowers for you.
Hindi ko naman akalain na
Salamat, ma'am. Sana pagpatuloy mo yung gano'n niya dyan, ha. Pasensya na sa, ano, ah. Paalam na ko, bye. Um,
na ang tulad mo ay aking makilala.
ma'am, ano, prank lang, may kamera tayo, prank. Ah, ah, oh, ayun mo, may kamera, hi ka. Hello. Ma'am, magkagrupo kayo? Kayo, may grupo kayo? Ah, pwede kayo magka-shoutout. Okay lang magka-shoutout. Alay kayo dito. Ayo, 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 kagrupo mo yan? Mga kagrupo. Ah. Anong, anong pangalan ng grupo niyo?
Chemical X po. Chemical X. Hi, um, shout out sa Chemical X.
Ah.
Shout out to ourselves. Please do like our page, Chemical X Facebook page.
Ah, okay.